Boss, problema ba? Mukha mainit inyo ulo.
Hindi ko gusto. Sabi sa akin niya, Mister Lee na yan. Para ba gusto niya, diktahan ako sa lahat na akin gawa.
Buksan mo. Baba mo.
Ganda! Talaga!
Ayos ba? Tara. Meron sandali. Jack!
O, Vera. Pili ka na.
Palagay ko ito na lang. Tipong pambabae.
Elmo, turuan mo naman akong gumamit ng baril.
<clears throat> Wala tayong problema dyan.
Wag na. Ako na lang ang magtuturo sa'yo. Mahirap na eh. Baka ano pang ituro sa'yo nito, ibang putukan na mangyari. Hindi ganyan.
O, paano?
Hindi ka ba nanonood na sine? Dalawang kamay ang hawak. Okay, dahil pag pinaputok mo yan, hindi ka tatamaan yan.
Eh, gano'n na rin yun. Pag nakatutok na to sa kanya, maaari bang hindi siya tamaan? Tama na yung porma-porma na yan.
Bahala ka.
Sorry, Janet. Nagngingit-ngit kasi ako kapag naalala ko sila Rosa.
Di saka mo na lang gamitin yung galit mo pagkaharap mo na siya.
Ay, nako. Dalawang araw mo nang binubuno yan, hindi mo pa rin makuha-kuha.
Alam mo, Vera, meron talaga mga taong kahit anong gawin mo, hindi matututong humawak ng baril.
Huwag mo akong asarin, Elmo.
Sinasabi ko lang sa'yo, hindi ka naman kailangan matutong humawak ng baril eh. Mag ka lang sa harap nila Rosa, sigurado ko masasaksak mo yun.
Anong akala mo sa akin?
Hoy, nakakaapa ka yata.
Ito kasing boyfriend mo eh. Ang baba ng tingin sa babae.
Oy! Oh, ako dapat ang nasa ibabaw. Bakit? Sino ba nasa ibabaw?
Huwag mong sabihin tiyuhin kita. At huwag mong sasabihin pulis ka. Papatulan kita.
Ano sabi mo, Mike? Pakiulit mo nga.
Tom, kung di dahil sa airpot ko, wala kang pera, wala kang bahay, wala kang kotse. Nanlilimahid ka pa rin.
Oo nga. Pero alam mo ba kung ano kapalit nun? Prinsipyo ko. Dignidad ko. Buong pagkatao ko.
Tapusin na natin to, Tom. Tom!
Mike, kapag itinuloy mo yan, kakalimutan kong pamangkin kita.